So ayan po, good morning mga kaibigan, mga kaya tourist, no? Nandito po ang aming kaibigan si Mister Florsky, no? Ayan, yan. So nakatingin sila sa amin para makita yung lugar namin. At kami ay pupunta ngayon sa falls, kung tawagin sa amin dito ay Busay. Ano po? Ayan. Marami kami magkakasama, yung mga bisita na, mga pito. Mga pito sila. So, dito.
Ata,
So may drone.
paliliparan natin ng drone.
May drone kami na gamitin.
Bibigyan natin sa kanya yung kopya para makita nyo gaano, yung, pa, ano yung itsura ng falls. Let's go.
Ayan. Let's go. Ayan, oh.
Hello po, good morning.
Good morning. Ayan. Kinukuha natin yung magkakasama para. Ayan. So ayan, mga <laughs> naninibago yung kasama natin, no. Kasi medyo matarik konti. Buti lang kahit umulan di madulas. Kaya okay pa rin yung paglalakad namin. Gumamit kami ng bota. Saka yung mga sapatos na ano, pangbundok, no. Para makapit sa lupa. Dahil yan, no, maputik eh. Ayan. So malapit na yung ilog. Ayan, natatanaw natin yung ilog na yan. Ah, at malapit na yung Busay, no, tawagin. So ayan, dito na tayo. Malapit na. Ayan, mga kasama natin sa likod. So malapit na tayo sa falls. Naramdaman ko na yung lamig. Yung bagsak ng tubig. Ayan. Saka iba pag may falls talaga malamig yung simoy ng hangin. Ayan po. Nakarating na naman tayo rito. Medyo mahina pa yung tubig eh. Si ano, sa tag-araw talaga to. Diyan, sa tagilid. Gilid. Baka mahulog. Mahina pa. Kailangan bumaha muna para ah, yung falls. Mahina pa yung tubig pati ngayon.
Maganda dun banda para maganda yung shot.
Dito, akit ka dyan sa may bato na yan, dandahan lang.
Floro na lang namin.
Ayun, oh. Ayan ang falls dito sa amin. Sa Guinayangan, Quezon. Pagitan ng Sitio Budyong at Masahik.
Pag may tumutusok, di nakakaawat.
Woo! Kala ko kasunod na. Diretso lang, bro! Diretso lang! Ito po, kita-kita dito, oh. Tandaan, oh. Ayan, dito na kami, oh. Ayan. Yeah, si Florsky T V. Nag-set na ng ano, drone. Please support his channel, ano po. Florsky T V. Sa YouTube channel niya. So, yan, oh. So, wala pa tayong drone, eh. Kaya, ayun lang, siya muna. Pakataas nito, oh. Oh, tignan mo niya yun, oh. So, medyo mahina pa tubig ngayon dahil galing pa sa Tagaraw. So, wala pang malakas na bukal ngayon, kaya ganito pa nangyayari sa ano ito, sa Busay, sa Fall, ay, sa Busay Falls.
Ay, amin na yung ano, yung case. Suot mo muna yung shades ko.
Ayan, dito mag-set.
Yan, start na.
Wait lang. Yan.
Ayos. Sukat din ba yung taas niya?
Ah.
Kung gaano kataas yung pantay niya. Taas niya. Nakita niya.
Oh.
Yan ang taas.
Hindi, hindi kasi ako naka ano eh. Hindi ako nakalagin kaya makakabit ko
Ikaw lang hindi nakakala.
Yan, steady na siya sa taas, oh.
Huh. Pati si Chuchay kasama.
Nay,
Okay, one, two, ready!
saan ba siya? Saan ba?
Ah.
Ayan. Hmm. Ay, hindi, eh, ganun din po. Daan pa rin tayo, mapapalayo pa. Doon na lang din, tsagain na lang namin. Lakas, oh. Lakas ng buwelo niya, eh. Oh, yan.
Ayan, oh. Ito yung drone, no.
Electric fan.
Ah.
Electric fan.
Ayan, si Florsky T V.
Yo, yo, pasupport ng channel, Florsky T V.
Florsky T V.
Mm.
Ayan ang ating drone, no.
Mm.
Sa kanyang drone yan. Ganda, oh.
Mm.
Nakuha na lahat yung ano, yung anggulo ng falls, no. Sa ating guide. Ito na eh. So, alis ulit kami. Bakit na ulit kami at hindi kami nakaligo.
Para, sama mo yung drone. Ayan, oh.
Yan.
Igalaw ba? Igalaw ba?
So, yan.
So, yan. Uh, after, I think, uh, ilang minutes na walk yun? Mga, more or less, mga one point five kilometers. Narating natin yung falls. Ito yung falls. Sabi nga nila, especially CaRamil, uh, CaRamil T V, mahina lang daw yung tubig ngayon kasi galing ng summer, pero pagka yung talagang tag-ulan, napakalakas daw ng falls na to, napakaganda.
T V. Oh.
So babalikan natin to kapag malakas na yung ulan. O yan yung view.
Uh, yung malakas yung agos na. Ayan. Ayan.
Okay?
So, yan. Ayan po. Thank you. And support po to Florsky T V.
Yo.
Yo.
<laughs> Thank you. Oo nga, mukhang umaabot ng tubig dito, no?
Narating natin. Lakas yan.
Babalik kami. Pagka okay na yung ano, yung tubig malakas na.
Oh. Sige po. Thank you. God bless. Ano, habang namamahinga, nagmumura, nagbubuko pa. Oh.
No, kasi galing kaming Manila. Bago kami sasabi mumura eh.
Ayan, tama-tama. <laughs> Oh, ito na. Yan ang mura. Buko. Ayun, doon nasa puno. Nasaan ba sila? Ah, ito. Ito na ang ating mga buko, ha. Oh. Buko. Bagong kuha. Bagong harvest yan. May pinapasukan ding buko. Ito yung kupra na.
Hindi, dati yung buko ngayon, bunga na.
<laughs>
Saan yung ano natin? Saan tayo?
Yan. Pero hindi, pero pa dito eh. Kuha natin dito.
Pare tayo sa gitna mismo, oo.
Ito na eh. Pasuyin mo daw. Pagbubutas-butas lang, butas-butas. May inumin na sabaw. Maganda, maganda yata. Alam ba yung maganda laman? Ayan o. Yung sobra dalhin ninyo.
Pare-pareha siya, magkakapit bahay.
Wala na.
So, after natin mapagod, siyempre, buko.
Magpapapresko naman.
Thank you kay Master. Master Tony. Yan. Wow!
Binatang binataya, walang daya. Ayan, binubutasan na.
Ano nangyari?
Hindi naman may pag-away, babae lalaki.
Yun. Kita niyo yan. Fresh na fresh. From Quezon. Ayun na. Kami.
After after two kilometers walk, ah, bali four kilometers balikan.
Hmm.
Fresh buko.
Ayan.
Courtesy. Ah, uh, CaRamil T V.
Ayan. And Florsky T V. Ah. Tagal na kami nagpaplano na mag-collab.
Mm.
Ayun ngayon lang natuloy.
Amazing! Matamis.
Oh!
Nandito ako. Layo na ng camera mo. <laughs> Matamis. Sobra.
Ayun. So, ayan po. Na walang, wala itong asukal. Wala. Talaga, talaga fresh na fresh yan. Fresh buko. Dito ang tawag sa amin, hindi buko, mura.
Promise.
Ah, mura po ang tawag dito. Kaya,
Okay, ready. How are you?
ayun na. Bumigay na. Bumigay na. Lumayo na. Ayan. Malayo na.
So ngayon, mga kalaki, teka. Ngayon, paikutin natin yan. Pagka ganyan, paikutin maigi. Tapos,
Ayan, bumaba na, oh. Parang bubuyog eh.
hindi siya lalayo. Okay, ready. Alright, ayan.
Ayan.
And,
Ayan, lumipad na ang ating drone. Ayan, oh. Lumipad.
uy.
Lakas ang hangin eh.
And, ano?
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, di po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!